Hi guys. Ito oh, ako nga dito sa ILILIKHA. Ano kaya ang masarap kainin dito sa ILILIKHA? Kaya dyan ako kumukuha ng bulaklak kay Kuya Anthony. So, hanap tayo ng makakainan. Ay, may mga pampasalubong na rin pala dito sa ILILIKHA. Alright. Ayun ang ILILIKHA. Oo. Ayan, ganda. Ayan, ILILIKHA. Hanap tayo ng kakainan dito. Oh, kuweba. Yes, I'm here at the kuweba. That's my life for today. I'm here at ILILIKHA. Ang daming kainan dito nyo. Wow. Oh. Oh. Maraming kainan dito. Tapos may movie theater pa. Wow, ang ganda sa ILILIKHA. Meron pa pala sa baba ito. Wow, sa theater. Hmm. Free period. Ang ganda. Yan ang ILILIKHA. ILILIKHA. Click lang ako dito today. It's the day of my life. At ILILIKHA. Pero mamimili pa rin ako ng kakainan. Diba? Wait natin sila pa. Nakakatakot. <laughs> Ayan, dami. Ayun ang baba. Parang, yun, maraming kainan sa baba. Experience natin to. Yan. Pwede tayo bumaba, oh. Ang daming shortcut. Yan.
I always hear that someone told me, someone told me, and and uh, and it's it's just shit because because I'm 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 little person.
Maraming kainan dito. Ano kaya kakainin ko?
I'm
Segundo.
so
Yeah. Kaya ILILIKHA. Ah, that's the thing. ILILIKHA. Hanap tayo ng makakainan dito sa ILILIKHA. Ang gagaling ng artist, di ba? Can you imagine? Ang ganda ng ILILIKHA. Kainan din pala dito.
Ganda. Simple. Ganda ng pagkakagawa.
They didn't understand.
Kaya ngayon may pasalubungan din doon. Oh, cute. Hey guys, this is the day of my life for today at ILILIKHA. Thank you for watching. God bless. Bye. Yun pala, dito rin pala makakabili ng mga regalo, ano, souvenir. Mm. Yes, ang ganda. Handmade, man-made. That's the day of my life. Thank you, thank you for watching. God bless. This is ILILIKHA. ILILIKHA. Thank you. <laughs> Yeah. Bye. Thank you.